Ayan, pasok tayo dito. Parang nawala yung mga kainan dito eh. Malaman ko sa inilipat yung kainan. Nawala eh, oh. Saan inilipat yung kainan? Wala na?
Wala na.
Ay, ay, ay. Sayang naman, kawawa naman yung ano. Dapat may mga income silang ano eh. Nawala na yung kainan. Good morning! Ayun oh. Dito nakahilera yung mga kainan eh oh. Ngayon, wala na. Morning. Daming baka. Madami na rin bahay. Ayun oh, may mga bakod na oh. Kanya-kanyang bakod na. Ayan oh, dito oh. Yan ang akitin natin mamaya. Ikot lang tayo dito. Hahanap tayo ng kainan. Wala yung kainan dito. Ayun oh. Nawala yung kainan. <laughs> Nawala. Saan kaya lumipat? Wala nang kainan. Ang dami nagwa-walking dito. Morning po. Good morning. Yun oh. <laughs> Saan na kaya inilipat yung kainan dito? Ah, doon. Malayo na ah. Sa Carmona na yun ah. Sa may ano.
Good morning!
Morning.
Hello, good morning po.
Good morning.
Sanayin nyo sa helmet pag ano, pagsuotin nyo. Kawawa naman yung bata kung ma-aksidente, eh, walang helmet. Eh. Wala na talaga yung kainan dito sa ano, sa Dapilan. Ah, dati dito pagka ano, ganitong oras, ah, dami nang kumakain eh. Ngayon wala, pinagbawal na siguro. Good morning! Yun oh.
Hello.
<laughs> Wala na talaga. Good morning! Yun. Wala na talaga.